Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay ininterview nga rin ni Kalingap Rab ang mama at papa ni Ate Carla upang tanungin kung ano na ang mga improvement sa kanilang buhay. Ngayon na nabigyan na sila ng bangka at pinapatayuan na rin sila ng kanilang sariling bahay. Dahil kitang-kita nga rin na talagang masaya na rin ang kanilang pamilya, sinagot naman ng papa ni Ate Carla na sobrang gumana ang kanilang buhay.
Sobrang laki.
May isda kayong dala?
Opo.
Nasaan?
Nandun po
Malalaking abo po.
yung abo po. Tapos sabi po ni Tatay Kuya Lahat yung malaki po daw, bibilhin niya daw po.
Oo po, sige.
Mm.
Mm. Hindi na po namin kakainin dito at matatagalan tayo.
Ay,
Mm.
ano pa naman po yung sariwa pa naman.
Mm, salamat po. Thank you.
Malayo naman sinalautan.
Ah, na- nakakapag-isda na po kayo?
Malayo?
Opo, nakabili na po kami
Wow!
Kahuli na po baga.
Woo! Congrats, congrats.
Wow!
Yun na nga po yung isda nilang
Congrats po. Nagagamit na ni tatay yung ano.
Ah, salamat po sa mga tumulong.
Mm.
Jomcar eighteen, sa bangka.
Jomcar eighteen. Opo.
Tapos, ano pa yun, pre?
Jomcar Community.
Jomcar Community.
Yun sa lahat po ng ano ng Jomcar supporters, salamat po.
Sa mga tumutulong. Ayan po, nakakapaglaot na si tatay.
Mm.
Na, gagamit niya na yung bangka. Uy, ano yun? <laughs>
Bubuyog.
Ayan po. So, yun tay. At in-update lang po namin yung mga viewers sabay. Kasi marami na nagtatanong.
Mm.
Wow! Laki!
Grabe, ang laki.
Grabe, laki. Galing ni tatay maghuli, ah.
Grabe. Mm. Anong isda po yan, tay?
Sa para trabahuhin.
Ah, para sa trabaho.
Wow, para sa mga trabahador.
Ay, grabe.
Tuwan-tuwa yan, mga sariwa. Oh.
Oo.
Um, Nay, ibibigay po ako sa inyong uh, sponsor po.
Pa
Uh, tagal namin din naibigay kay Carla kasi busy siya doon sa ano.
Opo.
And ngayon, sa inyo ko na po bibigay, no?
Opo.
Kasi baka makauwi si Carla, baka after pa ng birthday ni Jomar, di ba?
Opo.
Okay naman po sa inyo na magsama sa amin si Carla bukas.
Op op nagpaalam na po siya sa akin. Opo, nagtawag na po siya kanina.
Birthday ni Jomar, eh, no?
Opo, nagtawag, nagpaalam na po siya.
Mm-mm. So ito na, uh, from Anonymous, ayaw magpabanggit. Ah, uh, ang amount po niya ay five thousand pesos. Ayan po. Para habang wala si Carla, meron po kayong panggastos. Ano po?
one, two, three. Ito na yun, five thousand. Ayan po.
Thank you po. Thank you po sa nag-sponsor po ng five thousand para po kay Carla.
Mm.
Salamat po.
Oh, sa inyong pamilya po, para sa inyo po yan. Ano, habang di pa po nakakauwi si Carla.
Habang patagal nga ng patagal ay mas lalo na talagang dumadami ang blessings ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla. Grabe talaga dahil walang sawang sumusuporta sa kanila ang kanilang mga fans. Kaya naman patuloy ang mga blessings sa kanila at deserve na deserve na rin naman ni Ate Carla at Kuya Jomar ang mga ito dahil syempre ay ito rin ang mga feedbacks ng kanilang mga hard works at dahil sila din ay deserving sa mga blessings na ito.
Lalagay po sa kisame.
Mm.
Nagkakahalaga po ng ano po, thirteen K po.
Yan po niya Kuya Rab sa libon. Sa isintos
Ba't kayo nagbili?
Ano po, para po maganda po yung kakabitan ng kisame po.
Sabi po ni.
Mm. Di ba sinabi sa amin ni ano, ni na Supermac?
Kaya kami na, ewan ko po, pero sabi daw po niya sasabihin na lang daw po sa'yo.
Oo, kami na lang mabayad nun, ha?
Opo, nag, ano na, na, nabayaran ko na po namin thirteen K, opo.
Magkano yun? thirteen thousand? O, ako na maba-, bigyan kita ngayon.
Opo, nabayaran na po namin.
Grabe. So, para sa kisame yun, na kahoy?
Opo, lahat po. sixteen ayos.
Nasaan po yung ano, kahoy? Asan?
Yan po sa libon.
Nasa, nasa likod po, Kuya Rab. Ano po yan ay six hundred bullpit po.
Anong klaseng kahoy siya?
Si, ewan
Anong kahoy yata ito bining ito?
thirteen K?
Opo.
Magkano? thirteen K?
ten, thirteen K eight hundred po. Ano po, six hundred bullpit po yan by, by twenty-three po eh.
O, di. O, mga fourteen. O, sige. Ah, wala kasi sila, ano, Supermac, ano. Pero, alam naman nila na ganun ang gagawin.
Opo.
Alam naman po ng mga karpentero.
Opo, nagsabi po kami sa kanila na kako magbibili po kami ng sariling kahoy ta, dahil po sabi po nila, pag kukulamber po daw ang kinabit, mahina daw po, madaling, madali pong masira yung sa kisame po.
Oo, alam na po. Lalagay sa kisame.
Mm-mm.
Kaya ang ginawa po namin, Kuya Rab, nagbili po kami ng sariling kahoy para sa pangmatagalan po.
Good lumber. Opo.
Sa pangmatagalan.
Tama yun. Oo.
Tapos po yung natira naman po sa binili namin, namin ng lambat, isinave naman po ni Carla sa bang, oh, sa bangko po para sa kanya naman pong pag-aral.
Yun. Sige po. Um, ako na pong maano nung sa ano no, sa <coughs> bayaran ko na po kayo dun sa sa kahoy. Ano, Nay?
Opo.
Kasi yun nga. Pero nakakatawa at ah, nag-ano talaga kayo, nag-initiate kayo na ano, hindi na kayo naghintay sa amin.
Opo.
Ano? So ito po, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Uy, sakto. <laughs> thirteen thousand kulang pala.
Opo.
eight hundred. Ayan, okay na po yan. Oo.
Opo, thank you po. Ibabalik ko naman po ito kay Carla kasi pera niya po ito.
Ah, ang galing.
<laughs> Pera niya po ito.
Ang galing naman ni Carla, ano, napaka ano.
Opo, pera niya po ito siya po. Minsan siya po ang nagastos.
Tapos sabi ko, ni, pera muna po akong pera. Pero pag nagdating niya, halimbawa, binabalik niya po sa, binabalik ko po sa kanya para naman po maisip niya po.
<chuckles> Mm, very good.
Para maisip niya po yung pera niya.
Oo. Tama yun. At yun nga po, may mga gamit na rin itong nakaabang na, naghihintay na lang matapos.
Uh, salamat po sa nag-sponsor po ng mga ano ng mga gamit.
Oo.
Lalong-lalo sa iyo, Kuya Rab. Salamat po.
Grabe at naiiyak talaga ang mama at papa ni Ate Carla dahil talagang no-overwhelm sila sa lahat ng mga tulong na natatanggap nila. Napakarami kasing mga blessings ang dumadating sa kanila at hindi nila inaasahan na mangyayari ito sa kanilang buhay. Kaya sobrang thankful daw talaga sila kay Ate Carla, kay Kuya Jomar, pati na rin sa buong Kalingap team at mga fans.
Akin lang is basta huwag lang kayong magbago, ano?
Opo.
Um, mananatili yung pagkakaibigan natin, samahan.
Na naiyak na nga po ako kasi dami pong basher na anak ko, Kuya Rab.
Bakit?
Eh.
Sino, saan? Saan nagbabash?
Sa na ano po, napapanood ko po, oo, yung mga hampas-hampas daw po kay kay Jomar, nagagalit po sila.
Sa Facebook? Hindi po yun.
<laughs> Naga, nagalit daw po sila, sabi daw, sama naman daw ng ugali ng anak ko.
Ganyan po talaga sila mag ano. Ay, normal ano lang po yun.
Sabi ko, hindi na, hindi po yan totoo.
Ah, biro-biro lang naman po yun.
<laughs> Sabi ko, hindi naman po yan totoo, mabait, mabait naman po ang anak ko.
Saka normal na reaction yun sa babae kapag nagugulat.
Mm.
Normal na reaction yun. Yung
Kaya ano po sila, galit na galit, madaming basher.
lalo na pag si Carla is conservative baga si Carla, conservative, mahiyain, and first time sa kanya yung mga ganong ano, bagay.
Opo. Opo.
Kaya nagugulat siya. So, sa reaction niya, nap-, na, napapaganon siya kay Jomar.
Opo.
Pero hayaan niyo po yung mga basher na yun. Ang mahalaga, mas marami po yung nagmamahal kay Carla.
Opo.
Ano?
Salamat po sa ano, sa lahat na nagtitiwala, nagmamahal sa anak ko kasi kasi kung wala naman po sila, wala naman kaming ganyan po sa bangka namin.
Mas marami po nagmamahal kay Carla. Tandaan niyo po yun. Oo. Isipin niyo po, kung seven hundred thousand yung nanonood, sabihin natin ang may galit sa kanya, one thousand, two thousand.
Nakakalaot-laot na po yung asawa ko.
Ay, maliit na bagay, sobrang liit na bagay po. Ano? Kasi ang dami nanonood kay Carla. So yung may galit ay konti lang. Hayaan na po natin.
Opo.
Ganun po talaga. Kahit nga po ang Diyos, may mga galit sa kanya, di ba? <chuckles>
Nanood po ako kagabi ng mga live, ano po, yung live, ano niya po.
Live. Nag-live ba ako?
Nang isang araw po.
<chuckles> Kailan?
<laughs> Napanood ko po ng ano, ng ten million views na yung sa Jomcar.
Sa live ko? Hmm. Oo, oh, yun.
Congrats.
Oo.
<laughs> Congrats, ten million views na.
Di ba? Sa mga love team, siya yung pinakamaraming may million views.
Salamat. Opo.
No?
Opo.
Pero wag tayong wag lumaki yung ulo natin, ano, kasi yan ay dahil sa mga supporters ng Team Kalingap and ng Jomcar, ano po. Ah, yung kumbaga yung views is bonus na lang, ano nay, bonus na lang po yun na marami talagang nagmamahal sa Jomcar at deserve naman nila kasi parehas naman silang mabait.
Opo. Opo.
Si Jomar saka si Carla talagang napakabait po talaga. Kayo na, meron pa po ba kayong <coughs> nasasaktan pa po ba kayo sa mga ano?
Opo. Ano po, sa mga basher po talagang sa isang ina po, di maiiwasan na masaktan.
O yan. Siyempre bilang ina, oo.
Minsan nga po, na napapaisip nila ako siguro, ano, kawawa, ano, kawawa naman yung anak ko, naapektuhan, nag-aaral.
Mm.
Pero ano po, pasalamat na ako kasi marami pong nagtutulong
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!